Hi mga katuwing bakers! Samahan niyo kaming gawin itong napakabongga at napaka-eleganteng 4-tier cake. At ito nga yung kauna-unahang 4-tier cake namin ngayong taon. So medyo late upload nga yung vlog nito kasi no last January 6 namin ginawa yung cake na to. So 4-tier cake ngayon gagawin natin dito. Dalawa yung dummy styro at dalawa din yung edible cake.
At yung
gusto nga ni ma'am na flavor sa mga cakes niya ay vanilla chiffon daw with yema fudge filling. Nag-trim nga ako ng banda dito sa side kasi hindi sila pantay. Mamaya kasi baka mahirapan ako magpakinis. At baka maraming icing nga yung magamit ko dito. Sobrang fluffy nga ng cake natin dito. Kita nyo naman. Lagay nga muna ako dito ng straw. Tapos di ko pala alam na hinaluan pala ni Vera ng moist chocolate yung cake ni ma'am. Tapos medyo mataas nga pala yung height ng cake na to. So ayan, saka ko nga binalik yung chiffon cake. Siguro umabot nga ng 10 inches yung height ng cake na to. Wala pa nga pala ako nababanggit ng size ng cake na to. Ang size nito is 9 inches. Tapos yung size ng pinaka-bottom tier nito is 14 inches. Bago ko nga nilagay yung styro dito, is naglagay muna ako ng ganache para may pagkakapitan nito, saka ko nilagay itong edible natin na cake. At since chiffon cake nga yung base natin dito, tapos tiered cake pa yung gagawin namin, eh lagi kong ginagawa is binubuhusan siya ng chocolate ganache para mas maging stable yung cake natin, knowing na sobrang lambot nga ng chiffon cake, diba? Tapos hindi pa tumatabingi yung cake ko kapag ginagawa ko yung ganitong way. May mga customer kasi talaga na hindi mahilig sa moist chocolate, lalo na yung may mga edad na order sa amin, gusto nila hindi masyadong matamis yung cake nila. So no choice naman kami, kaya eto na lang yung ginagawa namin ni Vera. Binubuhusan na lang namin ng chocolate ganache para maging stable yung chiffon cakes namin. After niya, naglagay ako ng mga Zagu straw, mga 10 pieces ata yung nalagay ko dyan. Bago ko nga pinatong dito yung next layer or tier, naglagay muna ako ng cake board. Yung size ng next dummy styro natin dito is 7 inches, then yung pinaka top tier is 5 inches. So yun, wala nga akong makapal na dowel. Kaya ang ginawa ko na lang is pinag-combine ko yung maninipis na stick, tapos binalutan ko ng cling wrap. Di pa kasi ako ulit nakapag-order sa Shopee. Then di pa nga ako nakontento, nag-add pa ako ng mga maliliit na stick. And don't worry, hinugasan ko naman yung mga styro dyan bago ko sila inassemble. So ayan na nga yung method ko sa paglalagay ng frosting sa cake. Naka-assemble muna sila, saka ko siya lalagyan ng icing. Tapos gumamit nga ako dito ng piping bag para malagyan ng frosting yung cake natin kasi mahirap kapag spatula yung gagamitin ko sa paglalagay ng icing. Nakakapagod din maglagay ng icing sa cake gamit yung spatula. Mga 5 piping bag nga yung pinrepare ko dyan, pero kinulang pa din. After ko nga maubos yung frosting doon sa piping bag, inumpisahan ko na din pakinisin ito gamit itong metal scraper. Ito yung kagandahan sa cake kasi kapag naka-assemble na siya, kapag hindi pantay, pwede mong mahabol sa icing. Medyo struggle nga lang talaga magpakinis dito banda sa edge. Kaya kapag ganito yung method na gagawin mo, eh gumamit ka ng magandang scraper. So medyo malaki nga yung cake, kaya kailangan ko pang tumayo sa upuan para maglagay ng frosting. Kaya halos braso ko lang nakikita dito sa video. So yun, may mga nagtatanong pa din sa comment section kung ano daw yung frosting na gamit namin. Ang frosting na ginagamit namin is whipping cream. Then yung brand na ginagamit namin is Whip It by Bakersfield. Then gumawa nga din pala dito si Vera ng sugar lace kasi may ganitong design dun sa pinasa ni ma'am. So color pink and gold nga yung pinaka-motif ng theme nila. At para Nga ito sa 18th birthday ni Ma'am Cheliz. Binrush nga lang namin dito ng gold dust, yung mga color gold na fondant. Tapos, yung additional dito sa design is, nagmix lang kami dito ni Vera ng edible at artificial na flowers. Alam nyo ba, nagkamali pa ng booking dito si Vera. Advance niya gawin yung cake na to. January 5 niya na-book yung order ni Ma'am. Yung as in, pagkatapos namin gawin yung cake na to, eh diretso na kami dun sa venue. Tapos tinawagan namin si Ma'am. Tapos sabi niya, bukas pa daw yung event nila, January 6. So yun, nag-overnight muna sa chiller yung cake namin. Pero okay lang na ma-advance kesa naman sa late at hindi namin magawa, di ba? Shoutout din nga pala kay Ma'am Sylvia. Thank you so much po, Ma'am, sa pag-order sa amin ng ganitong kalaking cake. Sana ay nagustuhan niyo po yung ginawa namin. And belated happy 18th birthday, Ma'am Chelis. So, dito nga lang din sa Lambunao na-deliver yung cake nila. Sobrang stable nga ng cake natin dito. Nag-overnight ba naman sa chiller? Dagdagan pa na may halong styro yung cake ni Ma'am. So, ito lang muna, guys. Sana nagustuhan yung cake vlog natin for today. Thank you for watching. Ingat po kayong lahat.